Ang bawat boto ay may kapangyarihan. Hindi lang ito simpleng papel, ito ay tinig mo. At sa isang demokrasya, ang tinig ng mamamayan ay pinakamahalaga. Ako si Hannah Lajot, at ngayon, tuturuan kita kung paano bumoto ng tama, paano pumili ng tamang kandidato, at bakit mahalaga ang iyong boto. Simulan natin, paano nga ba bumoto? Una, magparehistro. Pumunta sa official website ng COMELEC at i-accomplish ang online application form for voter registration. Dalhin ang forms na iyong nasagutan sa nearest local COMELEC office sa inyong lugar. Ang proseso ay nasa screen. Wala kang boto kung wala ka sa listahan. Pangalawa, alamin kung saan ka boboto. Hanapin ang iyong precinct number. Sa araw ng halalan, pumunta ng maaga. Kapag nakuha mo na ang balota, shade lang po ha, huwag i-check o lagyan ng X. Pagkatapos, ipasok sa makina, hintayin ang resibo at ihulog ito sa drop box. Tapos, ganun lang kasimple. Ngayon naman, ano ang katangian ng isang ideal na kandidato? Sa dami ng tumatakbo, paano ka pipili? Simple, hanapin mo ang mga kandidato na may integridad, malinis ang record, plataporma, may malinaw na plano, malasakit, hindi lang sa tuwing eleksyon ang pakikisalamuha, kakayahan, alam ang trabaho at may karanasan. Pangkahuli, hindi trapo. Hindi lang uupo para magpayaman. Lang tayo bumoto base sa kasikatan o apelyido. Dapat base sa karakter at kakayahan.
Boto mo, hindi laruan. Ako si Jheanniellou G. Sanchez at ngayon, ito ang mga do's and don'ts sa pagboto. Unang-una, magsaliksik sa kandidato. Pangalawa, gumamit ng kodigo kung kailangan. Pangatlo, sumunod sa patakaran ng presinto. At ngayon, ito naman ang don'ts. Unang-una, huwag tumanggap ng bayad para sa boto. Pangalawa, huwag mag-selfie habang bumoboto. Pangatlo, huwag mangampanya sa presinto. At higit sa lahat, huwag iboto ang balota mo sa iba. Ang boto mo, sa'yo dapat manggaling. Ngayon, bakit nga ba mahalaga? Ang karapatang bumoto ay hindi laging binibigay. Noong araw, hindi lahat pwedeng bumoto tulad ng mga kababaihan, mahihirap, kabataan. Pero ngayon, hawak na natin ito. Ang isang boto mo, maaaring maging tiebreaker. Maaaring makapili ng leader na magpapabuti o sisira sa kinabukasan ng bayan. Pag hindi ka bumoto, hinayaan mong iba ang mamili para sa iyo. Kaya, maging responsableng botante tayo.
Sa eleksyon, huwag kang manahimik. Magsaliksik, makilahok, at bumoto ng may prinsipyo.
Boto mo, kinabukasan mo.
Hindi lang ito
tungkol sa kandidato, sa bayan, sa pamilya mo, sa sarili mo.
tungkol ito